Yan, hello guys, dito tayo sa Malolos Palengke. Grabe guys, oh, lubog yung palengke dito. Mga tao, puro nakabuta. Yan. Iikutin natin to guys. Kasi malalim yung tubig eh. Lubog na lubog yung ano dito. Pero mamaya daw sabi nila kahit medyo umiinit na, tumataas din ang tubig dito. Bigla na lang tumataas. Kasi mababa kasi itong lugar na to eh. Ayan, kung nakikita nyo, grabe oh. Kahit malubog na, mga nagtitinda dito, titinda pa rin sila guys. Mga kababayan.
Ayun. Yeah.
Lalo na siguro ng mga nakaraang araw, mataas ang tubig dito ngayon, medyo uminit na kasi ngayon eh. Pero hindi pa rin kumukupa yung tubig. Ano pa rin, mataas pa rin ang tubig dito. Ayan. Ang problema dito yung leptospirosis. Yung tawag nila leptospirosis. Ayan, kung napansin niyo. Kaya kailangan pagka galing ka dito, di pwedeng may sugat ang paa. Kasi pagka may sugat ang paa, delikado. Delikado talaga. Tsaka ang mga gulay guys, mga bilihin, tumataas dahil walang masyadong mga nagdi-deliver. Walang mga nagdi-deliver. Kaya medyo tumataas yung ano dito, mga bilihin.
Medyo mahapdi na nga yung ano ko, yung paa ko. Wala kasi akong buta eh. Mga nagtitinda, lubog sila oh. Pero dahil wala sila ibang hanap buhay, kailangan nilang kumita. Tiis sila, tiyaga sila. Yung iba naman dito, mga nakabuta naman. Pati doon, no? Pati bakery doon, no? Saging, 45. Kalahati lang yan, 45 ang kilo. Ayun, oh, mahal ng bilihin. Grabe dito, parang ano na, parang swimming pool na, oh. Yun naman doon ang loob niyan, yung mga nagtitinda ng mga isda. So hindi masyadong pinasok sila na tubig kasi pinataasan nila yung ano nila, area. Pero ewan ko lang kahapon, yung mga nakaraang araw, kasi malakas ang ano talaga dito, ang ulan. Eh, medyo kumupa yung tubig ngayon dahil wala na, medyo okay-okay naman ang panahon. Pero hindi pa rin bumababa yung tubig. Tumataas pa rin kasi sa ibang lugar. Kung maulan naman doon, eh dito bagsak ng tubig. Lahat kasi mababa dito. Malaki din tong palengke dito. Ay doon naman, mga isdaan, manukan. Yan. Isdaan, manukan. Kaya no choice talaga yung iba dito. Wala silang magagawa kahit umuulan. Bumabaha yung lugar. Tuloy-tuloy ang pagtitinda nila dahil ito ang pinagkuhanan nila ng ano, ng income pang araw-araw. Ayan, oh. Ayan, hanggang doon yan.
Kaya pati mga nagtitinda, nakabuta na sila dito. Kailangan talaga may buta ka dito. Lalo na pagka may sugat ang paa mo, naku po, delikado.
Wala dito.
Saging, 40, may 45, kalahati lang yan. Ang saging dito, mga kababayan, sa Malolos, kilo-kilo. Hindi katulad sa ibang lugar na ano siya, yung binibilang lang. Dito, kilo-kilo yung saging dito. Kahit balat, tinitimbang na. Tinitimbang na kahit balat ng saging. Ayan, o. Lubog talaga. Ito yung lugar sa Manila na kapag ka kunting ulan lang, lubog ang lugar nila. Meron pa sa ibang lugar, sa may Calumpit, na mas mababa dito. Doon talaga, mga bahay doon, bubong na lang ang nakikita. Pati doon, guys, oh. Lubog, parang swimming pool. Tiyaga-tiyaga, buti nga ngayon wala nang ulan dito sa tatlong bagyo na dumaan sa ating lugar dito sa Pilipinas. Ito yung nangyari. Kaya kawawa talaga pagka tuloy-tuloy ang ulan sa lugar na to.
Pati yung mga iba dito, plastic, lumulutang yung mga basura. Kano sa mais na eh? Ah, 60, 45. Mamaya, babalik ako mamaya. 60, 45. Sa tatlo piraso, 60. Yung maliit, tatlo din, 45. Grabe. Mahal ng ano. Mahal ng bilihin, guys. Mataas ang bilihin. Hindi lang ang tubig tumaas dito, pati bilihin. Mataas din. Mataas din ang mga bilihin. Medyo makati na yung paa ko eh. Kaya hindi pwedeng hindi tayo maghugas ng paa pagkatapos. Wala. Walang magawa mga tao dito. Kawawa. Kawawa naman si ate. Kawawa. Pakaganda pa naman. Sino kaya hinihintay niya dito? Ayan, dito tayo sa kabilang iskinita. Papasok tayo. Wala, puro talaga lubog. Kaya kawawa yung mga nagtitinda. Ito yung kasabihan, pagka maulan ang negosyo, wala din kita. Walang kita. Mga maliliit na ano, tindahan.
Oh, nakita nyo, oh. Di masilbi. Paka taas ng tubig. Talaga magsilbi, guys. Oh. Pati grocery nila, muntik na pasukan. Lagyan na lang ng sako. So, ayan guys, dito na lang tayo. Hindi ko na inikot yung ibang lugar kasi ano eh, basta pinakita ko lang na lubog yung lugar dito. Buong Malolos. Bye-bye.